Karamihan sa atin kapag humaharap sa isang suliranin ay nananalangin na, Lord, tapusin mo na ang problemang ito upang maging maayos na ang buhay ko. Ngayong panahon ng pandemya, ganyan ang panalangin ng karamihan. Kung ikaw ay may problema sa kaperahan, relasyon o kaugnayan, sa kalusugan o ano paman, sigurado kung alam mo ang pakiramdam ng asamin ng agarang malunasan ang problemang pinagdadaanan. Naalala ko nung ma-diagnose ako nung September two thousand eighteen na meron akong brain tumor at nasabihang kailangan ng agarang operasyon. Napakahirap ipaliwanag ang naramdaman ko at ng aking mga mahal sa buhay sa pagitan ng araw na ako ay na-diagnose at sa panahon ng brain surgery. Nandyan yung tila gusto mo nang dumating ang araw ng operasyon at matapos na agad ito. At nandun din ang kaisipan na baka mainam pa na huwag na lang magpa-opera dahil baka magkakomplikasyon. Mahirap na kalagayan kasi kung itutuloy o hindi, kailangan ng agarang desisyon. Pressure dahil kailangan magpasya sa loob ng maiksing panahon. Ano man ang piliin, ito ay desisyong kailangang ipanalangin, pag-isipan, at panindigan. Walang kapasyahang walang consequence. May risk ang brain surgery, may consequence din ang pagtanggi o pagpapaliban nito. Tila sa mga panahong iyon, ang nangyayari ay isang personal na laban. Yung ako ang may pinakamahalagang say, pero lahat ay maaapektuhan ng aking kapasyahan. Magulang, asawa, mga anak at mga taong sa akin ay nagmamalasakit at umaasa. Habang ang lahat ay nakatuon sa laban para sa kalusugan, ang Diyos ay hindi nagpapabaya at may nililikhang karanasan sa aking buhay at sa buhay ng nakapaligid sa akin na magiging isang napakahalagang patutuo at ministeryo. Yung problema ay isa palang binhi ng patutuo at ministeryo na mula sa isang mabigat na pinagdadaanan ay ang sariwang karanasan ng katapatan ng Diyos ang nakaabang. Ang karanasang ito ay hindi lamang magpapalalim at magpapatibay ng pananampalataya ko, ito din ay magiging instrumento para sa ikalalago at ikatitibay ng mga taong makakarinig at makakasaksi nito. Ang sabi ng Bible, pinalalakas niya ang ating loob sa lahat ng ating paghihirap para sa pamamagitan ng kalakasan ng loob na ibinibigay sa atin ng Diyos, ay mapalakas din natin ang loob ng ibang naghihirap. Totoo na hindi sa lahat ng pagkakataon at panahon ay kagalingan ang itutugon ng Diyos. Pero dapat nating tandaan na hindi nawawala ng layunin ng Diyos sa lahat ng ating pinagdadaanan. Ang halaga ng buhay at karanasan mo ay hindi lamang masusukat sa pagtugon ng Diyos sa mga panalangin mo ayon sa kahilingan mo. Masusukat itong higit sa pamamagitan ng layunin niya sa buhay mo, na kahit ang pinakamabigat at pinakamahirap na pinagdadaanan mo ay alam ng Diyos at saklaw ng layunin niya sa buhay mo. Magpasakop ka sa Diyos at magtiwala. Yamang alam mo na sa Diyos, lahat ng karanasan ng taong sa Kanya ay sumusunod ay magiging pagpapala. Asa ka pa?